Nakakatawa. Pero sila ho nung mga bata, kumusta si Bianca nung bata po?
Mabait yan talaga.
Mabait.
Mabait, oo, mabait.
Pag pinapatulog, tulog.
Tulog, oo.
Oh, hindi kinakailangan kantahan, Mama.
Ah, hindi naman, hindi talaga.
Pero wala kang favorite song.
Kasi hindi naman ako marunong kumanta. <laughs>
<laughs>
Ang ginagawa ni Mama, Tito Boy, pag kunyari siesta time, nasa banig na kami niyan sa labas.
Ayun.
Tapos yun na yung ano, nagpapaypay na siya.
Nasa,
Dipaypay kami before. May electric fan pero kailangan niya kami paypayan.
eh, <chuckles>
Yun yung love language niya pagpapatulugin niya kaming lahat.
Pero gustong-gusto ko yung tanong mo sa kanya na parang paano kayo pinalaki?
Oo nga po.
Oo.
Kasi, Mama, ang kinikwento ko sa kanila, every time we would look back, kaming mga ate, and we would ask each other, paano nga ba tayo napalaki ni Mama ng ikaw lang mag-isa?
At ang iyong kasagutan po ay?
Ikaw ba? How did you do it?
pinalaki kayo?
Mm-mm.
Kawan, eh, ano, di ka pa, <chuckles> parang pagpalaki din ng ibang nanay. Ganon din.
Pero gusto ko po, Mama Vic, yung sabi niyo kanina, hindi ko alam.
Sabi mo kanina, hindi mo rin alam.
<laughs>
<laughs> Hindi ko nga alam kung paano eh, dahil bakit nga naggaganon? Hindi naman din, wala akong espesyal na ginagawa, ay napalaki ko sila ng gano'n, di ba?
Right.
Wala akong inisip na gagawin extra ano para sa kanila.
Pero, no.
Bakit sila naging gano'n?
Ay naunawaan ko yun. Dahil araw-araw, ibinibigay niyo po yung pagmamahal.
Oo.
At araw-araw po ay nasa bahay, sabi niyo nga po, after you retired in 1999.
Oo. At, oo.
At Lola's girl din po kayo.
Oo, Lola's girl.
Yes.
Oho, kaya papayagan niyo ho ba ako magfa-fast talk muna kami ni Bianca?
<chuckles> Oh, sige,
O
<laughs>
okey.
sige ha?
Okey, okey.
Fast talk tayo, Bianca, habang nandyan si Lola.
Uy! Nang nandito si Mama! Ang saya. Okay.
<laughs> Bianca, Tera o Sahaya?
Ah, Tera.
Mulawin, Encantadia.
Encantadia.
Ganda, pera.
Pera.
Langit o lupa?
<laughs> Lupa.
Matapang, mataray.
Matapang.
Malakas, maangas.
Malakas na maangas.
Yaman, kapangyarihan.
Kapangyarihan.
Tagapangalaga, inaalagaan.
Inaalagaan.
Mas mahirap gawin, action scene, dramatic scene.
Action drama.
Mas mahirap bantayan, brilyante o si Ruru?
Si Ruru! <laughs>
<laughs> Kung may dadalhin ka sa Encantadia, sino?
Si Mama Vicky.
Kung may i-evict ka sa Encantadia, sino?
Ang mga pashnea.
Similarity ninyo ni Tera.
Ah, tapang.
Pagkakaiba ninyo ni Tera.
Ah, kulit.
Napipikon si Tera kapag?
May inaapi.
Napipikon si Bianca kapag?
Merong walang boses at hindi maalagaan ng mga tao sa paligid niya.
Kinikilig si Tera kapag?
Kapag meron siyang natutulungan,
Kinikilig si Bianca kapag?
minamahal siya ni Ruru.
<laughs> Lights on or lights off?
<laughs> Lights off.
Happiness or chocolates?
Ay, chocolates.
Best time for happiness.
Every day, all day.
Complete this. Humanda kayo sa pagdating ni Tera dahil
Dahil nandito na ang tagapagligtas ng Encantadia at ng mundo ng mga tao.
The Chosen One! Mama, pwede ho ba magtanong ng isang fast talk?
Mm.
Ah, pwede po?
Oo.
Oo, pwede po. Oo.
Oo, sige.
Ano po ang inyong paboritong pagkain?
Pritong bangus.
Ay.
<laughs>
Anong luto ho na pritong bangus? Anong isda? Klaseng isda? Ay, bangus na nga.
Bangus nga.
<laughs>
<laughs> Bangus nga eh. Bangus nga. Pritong bangus.
Oo, pritong bangus.
Bangus.
Yun. Nag-iisip po kasi ako ng pwedeng maitanong na po pwede. Pamilya naman ho kayo ng Fast Talk.
Mm.
Mama Vicky. Pamilya naman ho kayo.
Mm.
Lights on, lights off.
Lights on.
Oh, hihinto ho ako doon. Maraming maraming salamat. Ganito ang aking tanong. Sa inyong pananaw po, Mama, handa na si Bianca mag-asawa sila ni Ruru?
Ay, pag-iisipan ko muna.
<laughs> Pag-iisipan niyo po.
Pag-iisipan ko muna.
Pero kumusta naman po si Ruru sa inyo?
Ay, okay naman si Ruru. Okay.
Aha. Mabait naman po.
Oo, okay siya. Mabait, oo.
Mama, aminin mo na. Minsan, Tito Boy, mas apo pa yung turing kay Ruru kaysa sa akin. Ganon talaga niya
Ah, talaga po.
Kasi mabait na bata.
kamahal na mahal si Ruru.
Oho.
Sometimes I would video call her, Tito Boy, para kamustahin siya. Ang magiging bungad niya sa akin, "Oh, kamusta si Ruru?" <laughs> Ganon agad eh.
Ah,
Hindi mo na ako. <laughs> Pero, kinikilig ako doon, Tito Boy.
oo.
Kasi syempre, mahirap makuha ang puso ni Mama eh.
Correct. Mama Vicky, pero bakit pag-iisipan po?
Kasi hindi ka nakakatiyak din, di ba?
Opo.
Oo, kaya kailangan pag-isipan, di ba? Nagbabago din naman ang isip ng tao.
Opo.
Oo, kaya kailangan pag-isipang mabuti. Kasi wala nang, ano yun, wala nang atrasan, kumbaga, di ba?
Tama naman. Oho. Dapat buo ang loob.
Oo.
Oo, dapat buo ang loob.
Oo.
Nako, buti na lang. Hindi ho kayo nangarap mag-artista?
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Hindi. <laughs> Natatawa si Mama Vicky. Pero maraming maraming salamat po talaga, Mama Vicky, sa inyong pagdalaw sa amin.
<laughs>